Hello, Joel? Okay, okay, sige, sige. Salamat. Nay, si Joel nakakuha na siya ng copy ng C C T V. Galing Traffic Authority. Papunta na rin siya sa bahay ngayon.
Ah, sige, ma mauna na kayo. A- ako na maghihintay sa tatay niyo at ibabalik ko pa siya sa hospital. Tawagan mo si Attorney Yeban, ha?
Sige, Nay. Ako bahala.
Sige.
Ay.
Hindi ako makapaniwala. Namatay na lahat yung anak natin. Kinakampihan mo pa rin yung anak mo sa labas.
Wala naman akong kinakampihan.
Walang kinakampihan. Pero kung makapagsalita ka, bakit? Gaano mo na ba katagal na kasama yung Coleen na yan para maniwala kang inosente siya?
Sapat na panahon para malaman ko na mabuti siyang tao. Mabuti siyang anak. Hindi kayang pumatay ni Coleen. Bakit ikaw? Sigurado ka pa na guilty siya?
Oo. May motibo siya. Naiinggit siya kay Jessica. Magkaaway sila.
Eh, sir, hindi sapat na motibo yung away bata. Hindi kayang pumatay ni Coleen.
Away bata? Away bata? Nasa kabaong ngayon ng anak ko, away bata. Eh, hindi na nga menor de edad yung anak mo.
Manuel, Hazel, pwede ba ceasefire muna? Nasa harap kayo ng anak niyo. Ang daming tao, hindi ba kayo nahihiya?
Hindi eh. Nakakabastos na to si Manuel eh. Hindi na niya nirespeto si Jessica. Talaga harap-harapan, pinagtatanggol niya yung anak niya sa labas na pumatay sa anak namin.
Hindi nga si Coleen ang pumatay kay Jessica.
Patutunayan ko, Manuel. Hahanap ako ng ebidensya laban sa kanya.
Hazel, ano ba? Tama na. Tumigil ka na muna.
Wala kang mahahanap na ebidensya dahil inosente si Coleen.
Hindi ka talaga titigil na ipagtanggol yung anak mong kriminal?
Hindi, Hazel. Dahil alam ko, sigurado ako, inosente si Coleen. Huwag na huwag mo siyang tatawaging utak kriminal. Dahil hindi siya katulad mo!
Hayop ka. Ay! Ay! Umalis ka dito!
Missus Cruz, tama na, tama na!
Umalis ka!
Kayo na bahala kayo, Missus Cruz!
Umalis ka!
Ako na bahala dito!
Umalis ka! Umalis ka!
Ano ba naman? Paawat ka naman!
Hayop! Kamat! Ah, ah, anak! Anak! Anak, pasensya ka na. Pasensya ka na, anak. Pasensya ka na. Pasensya ka na. Sorry, anak.